Samantala, sa huling araw naman ng pagtalakay ng twenty twenty-six national budget, binigyang halaga ng ilang mambabatas ang pagkakaroon ng bukas at transparent na budget deliberation sa Kamara. Ang detalye ihahatid ni Sofia Potenciano live rin mula sa Batasang Pambansa. Sofia?
Princess, sa pagtatapos ng budget process dito sa Kamara ngayong araw, binigyan din ni M L Party List Representative Leila de Lima ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang bukas at transparent na bicameral conference o BICAM. Sa nagdaang mga linggo, ipinakita ng mga mambabatas ang dedikasyon sa pagbusisi at pagtiyak na ang bawat piso ng panukalang twenty twenty-six budget ay mapupunta sa tamang mga ahensya at mapakikinabangan ng bawat mamamayang Pilipino. Ayon kay House Committee on Appropriations Chairperson at Nueva Ecija First District Representative Micaela Suansing, kinakailangan ng komite na magdoble sikap upang maipasa ang General Appropriations Act sa tinakdang panahon. Aniya, binuksan sa publiko ang bawat pagdinig at sesyon sa plenaryo bilang bahagi ng mga repormang isinusulong ng mababang kapulungan.
We conducted the first ever People's Budget Review. C S Os were allowed to field their questions to agencies through the vice chairpersons of the Committee on Appropriations. Moreover, the inputs of the civil society organizations were incorporated into the budget.
Binigyang diin din ni Suansing ang isa sa mahahalagang repormang ipinatupad ng Kamara, ang pag-alis ng Small Committee at pagtatag ng House Budget Amendments Review Subcommittee o B A R C. Sa pamamagitan aniya ng B A R C, masusing tinalakay ang bawat probisyon na aamyenda sa twenty twenty-six budget ng mga ahensya at siniguro na ang proseso ay nananatiling bukas sa publiko.
Gusto po namin siguraduhin na makikita ng publiko, line by line, kung saan po napupunta ang bawat piso ng lahat ng mga amyenda.
Princess, pinasalamatan din ni Representative Suansing ang mga miyembro ng B A R C at tiniyak na wala na silang binago sa General Appropriations Bill matapos ang ikalawang pagbasa. Mula dito sa Kamara, para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.